So ito ngayon idol, naka-effector loops tayo dito. Yung microphone input natin dito sa ating amplifier, ano? So effector loops, kaya dumadaan sa ating equalizer. So kung napapansin nyo dito idol, ano, yung ating microphone o yung ating signal dito sa ating equalizer, ayan. So pag naka-effector loops tayo, tapos yung microphone input natin sa amplifier, dadaan dito sa ating equalizer. So ngayon, kung gusto natin ito lagyan ng music or sa uh, mag-video okay tayo, ano? Kung gusto natin padaanin sa mixer, uh, cellphone, or laptop man dyan, kung anong gusto natin na magiging source nitong ating amplifier, so audio input na nitong ating amplifier. So dadaan na yan sa ating equalizer na katulad nito. Ayan. So napapansin nyo, ano? Ayan, meron tayong uh, signal na pumapasok. So depende kasi yan dito idol sa ating settings, kaya uh, umiilaw to o yung may signal tayo dito, ano? Pag mahina yung ating gain dito, may posibilidad na hindi rin siya katulad nito. Ayan. So walang ilaw. So pag mahina ang volume, ayan, katulad niyan, so lumalakas din yung signal. So ito idol, ang ginagamit ko rito ay Wise three. Ayan, Wise three ang ginagamit ko dito. Ilipat natin ito ngayon sa Wise four. Ayan. Hello. Sound. Check. Wise four. Check. Mic test. Hey, sound. Wise three. Ayan ang ginagamit ko. Ayan. So ngayon, kung gusto natin mag-video, okay, pwede na ang source natin ay cellphone. Gagamit lang tayo ng connector papunta sa audio input ng ating amplifier. So microphone, music, dadaan sa ating equalizer. So ngayon maglalagay tayo ng source dito sa likod. So ito pala yung ating microphone volume dito, bukod. Kahit nakababa itong music uh, volume natin, tutunog siya dahil bukod yung ating microphone volume at saka echo dito. Ito para sa ating music. Ayan. So maglagay tayo ng source natin. Kung gagamitin natin dito na source sa cellphone, ito lang gagamitin natin na connector, three point five to dual R C A. So halimbawa, audio input tayo dito o selector B tayo mag-input ng ating uh, source. So itong three point five, ito yung gagamitin natin ngayon sa ating cellphone. So output lang tayo dito. Ayan. So pwede na tayo ngayon mag-video, okay, ano? So ngayon, pag nag-play tayo dito ng music, tutunog na rin yung ating music. Ayan. So play tayo para sa video, okay. Ayan sa idol, ano? Ayan. So pag naka-effector loops tayo, ayan yung ating equalizer. Ayan. Kung gusto naman natin na mixer, yung ating source, ganun lang din. Yung mixer natin, pwede dito i-input. Yung nanggagaling sa ating mixer, dito lang din yung input kung saan tayo nag-input ng ating ito, cellphone. So ganun siya, no? Kung gusto natin na yung microphone input natin nandito sa ating uh, amplifier gamit yung equalizer. So microphone input na sa Sakura seven three five.